Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone and happy weekend na rin. Ito na naman po ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin yung about sa ating sarisaristore business. Ayan, to be more specific kaibigan, pag-usapan po natin ang tungkol sa mga refrigerators. Alam nyo kasi kaibigan, pag tayo po ay may balak na magtayo ng negosyong katulad nito, sarisaristore business, or ikaw kaibigan na bago pa lang nagsimula ng iyong tindahan, kailangan po talaga na mayroon tayong refrigerator. So, based on my experience noon kaibigan, way back 2002, yes po, tamang narinig nyo, no? Nagtindahan po si Ate JB, nagsimula tayo ng ating tindahan 23 years ago. 2002 kaibigan, wala po akong refrigerator that time. Wala nga kaming kuryente. <laughs> So, walang kuryente, walang refrigerator, no, si Ate JB. Kaya natagalan po ang paglago ng aking negosyo way back 23 years back. So, hindi ako nakapagtinda ng alak, mga beers, beer products, Red Horse, San Miguel. Hindi ako nakapagtinda ng mga soft drinks kasi nga walang refrigerator si Ate JB. Ayun na nga, isa yun sa mga dahilan kaibigan na natagalan po ang paglago ng aking negosyo. Kaya naman kaibigan, no, mabuti na lang that time, merong nagpagamit sa amin ng refrigerator. Thank you so much. Pero then eventually nasira po ito siguro after 2 years or 3 years, no? Kung hindi ako nagkakamali. Kaya si Ate JB ay nangutang po. Nangutang po ako ng refrigerator sa isang appliance center. So nangutang tayo ng Sharp refrigerator. Those times kaibigan, mga 14,000 lang yon. Pero those times, 2007 ata or 2008, malaki na po ang 14,000. Ayan, so nangutang ako kasi hindi ko talaga mabili yun ng bultuhan gamit yung cash, no? Kasi nga malaking pera na ang 4,000, 14,000 pala, sorry. 14,000, malaking pera na po yun that time. So dear friends, nangutang po tayo ng refrigerator and after that, medyo nasira yung ating refrigerator kaya bumili ako ng isang refrigerator na GE. So mahigit siya 20,000, 22, 23, 24, nakalimutan ko na, no? Basta sa pagiging tindera ni Ate JB, 6 refrigerators po ang dumaan sa aking mga kamay. Ngayon kaibigan, naisipan ko na gawa nito ng video kasi naman dear friends, marami ako nakikita, no, sa isa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan, yung Sarisaristore Group, Sarisaristore Owners Group. Marami nagtatanong kaibigan kung ano bang magandang brand ng refrigerator. Pero depende sa kaibigan, ano ba sa iyo yung maganda? Yung matibay talaga, yun yung maganda para sa iyo. Yung maganda, yung feature, yung physical na kagandahan ng refrigerator kasi meron mga refrigerator na maganda yung anyo, panlabas, pero madaling masira. Meron rin mga refrigerator na hindi naman talaga maganda yung anyo sa labas pero matibay, matagal masira. Kaya kaibigan, hindi na ako lalayo pa. Based on my experience sa 23 years ko na pagtitinda at sa 6 refrigerators na dumaan sa mga kamay ni Ate JB, alam ko na po kung ano ang refrigerator na pinakamaganda, pinakamatibay. Kaya ngayon pag-usapan natin ito. But before that, kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, pag-usapan na natin, ipapakita ko sa inyo yung aking refrigerator, yung lima, kasi yung isa, yung una talaga, ayan, so naibenta ko na kaibigan sa junk shop. <laughs> So ngayon merong lima. So ngayon ipapaalam ko na sa iyo based on my personal experience, ha. Base lang sa akin kaibigan kasi nga 23 years na ako nagtitinda. Alam ko na kung ano pinakamatibay na refrigerator. Kaya sana panoorin yung video ito hanggang dulo dahil makakatulong po ito sa inyo, no, para malaman mo kung ano talaga ang matibay na refrigerator. Kaya ngayon, pag-usapan na natin, ipapakita ko na sa inyo yung mga refrigerator ni Ate JB at sasabihin ko kung anong magandang refrigerator na dapat mong bilhin para sa iyong tindahan. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung aking mga refrigerators sa ano, ilang taon na ba, no? Mga 23 years. Sa 23 years ko po na pagtitinda mga kaibigan, nakalima po ako na refrigerators. So ito po ang mga refrigerators ni Ate JB kung nakikita nyo. So balak ko talagang bumili ngayon ng chiller. Katulad nakikita ko, no, sa mga videos, yung pinakita rin ni Kuya, I mean ni Sir Lionel, yung kanyang chiller. Gusto ko sana yun, Fujidenzo, pero nag-aalala ako. Sorry, <laughs> nabulol ako sa pagtataga, nag-aalala. Ayan. <laughs> Kasi kaibigan, no, para po kasi sa akin, yung mga bagong appliances ngayon, madaling masira. So kaibigan, sa lahat ng lima na refrigerator ko, refrigerators dalawa, at saka itong tatlo, ang pinakauna talaga, ito po. So, binili, inutang ko po ito sa isang appliance center dito sa Talisay City, Cebu, year 2007. Ayan. <laughs> So, medyo matagal na, no? 2007. So, 13, mag 18 years. Yan siguro 18, malapit na 20 years ang refrigerator ni Ate JB. Ito po. Malapit na ito mag 20 years. Sharp po ang brand ng refrigerator ni Ate JB. Ayan, so meron tayong customer. Teka lang mga kaibigan ha. Bibigyan na muna natin. Ako na kasi nagbabantay kasi si Francis ay natutulog. Sino mo dong?
Ayan mga kaibigan, bumili ng ating suki ng cup noodles at saka gummy. So back to our topic kaibigan, no? Again, we are talking about our refrigerators. Kung ano ba ang mas maganda yung quality, matagal masira. Again kaibigan, itong Sharp ko na refrigerator, ito po, Sharp po ito na refrigerator. Binili ko, inutang, <laughs> hindi binili, 2007. So, kung hindi ako nagkakamali, 18 years, malapit ng 20 years kaibigan. At hanggang ngayon, hindi pa ito sira. Malakas pa siyang gumawa ng ice. Malamig pa talaga. Ang diferensya lang po nito, natanggal. I mean, dito po, no, hindi na siya masyadong mag-close. Ito lang po ang diferensya ng aking Sharp na refrigerator kaibigan, no? So, hindi lang ko na muna pinagawa kasi that time, nang manotice ko na sira ito, itong rubber na ito, bumili ako ng bago, which ito po yung aking GE. Malaki po ito, mahigit 20,000 ang bili ko. Kung hindi ako nagkakamali, malapit 23,000. 22,000 mahigit yung aking GE. At nagamit ko lang ito ng less than 3 years. So, si Ate JB po ay na-quarantine noong pandemic times. Akala kasi <laughs> namin meron akong COVID. So, nagpa-check up ako. And that time, yung resulta ng check up nung test kaibigan ay matagal. Kaya malapit talaga 1 month, mga 3 weeks, nalaman ko na wala akong COVID. So, pero before ko nalaman kaibigan, nag-close ang aking tindahan. Kasi nga quarantine. So, off po ito ng 3 linggo. At nang nag-on, inoon ko pagbalik, sira na po. Pinaayos ko siya ng 3, 4 na beses. Nakabayad ako sa technician ng 3,700 pero nasira pa rin. Yan, so meron na naman tayong customer. <laughs> Teka lang guys. Ano mo, day? Ay, bibili ng junk food, Piwi. Bibigyan naman na natin ang ating customer, dear friends. Ito talaga yung gawain natin, no? Habang nagva-vlog. Salamat, day. Nagbabantay ng tindahan, ng <laughs> multitasking si Ate JB. So, 10 pesos. Again, back to our topic, kaibigan. Sorry ha, maraming intermissions. Okay lang yun, no? Ito naman talagang buhay tindera. Again, kaibigan, so this Sharp refrigerator, inutang 2007. So, nagamit ko po ito ng ilang taon ba? More than 15 years. More than 15 years or 13 years. Siguro 13 years. At ito, binili ko po, no? Pero, 2 taon ko lang ito mahigit na gamit. Hindi nga siya umabot ng 3 taon kasi nga nagka-pandemic. Akala nila may COVID ako. Pinasara yung tindahan ko ng ating local government unit. At nang malaman na negative, wala akong COVID, ayan, nagbukas ulit ng tindahan si Ate JB. Pero yun na nga, nang gamitin ko na ito, nasira. Nagtawag ako ng electric, ano hindi, taga-repair, no? Repairman, 3 or 4 na beses siyang bumalik. Ayan, hindi pa rin siya. Mag-ice siya, tapos kinabukasan, lahat ng ice magiging tubig. Kaya sinabi ko, wag na siyang bumalik. Hindi ko na yan gagamitin. So, ang sunod ko na ginawa, kaibigan, yan, bumili na naman ako nito.
Maliit lang ito, kaibigan, no? Kasi nga, nang masira ang malaki, ginamit ko na lang ito. Ulit, pinagtiyagaan ko po ito. Kahit medyo hindi siya malaki, pinagtiyagaan ko. Pero, naisipan ko na bumili ulit ng iba. Ayan, kasi nga hindi magkasya yung mga paninda ko dyan, no? Dumami na kasi yung stocks ni Ate JB. Bumili ako nito. Tingnan nyo. So, ito, kaibigan, yung Sharp, okay pa ito. Mabilis siya mag-ice. Okay talaga ito yung Sharp, kaibigan. Ang diferensya lang, again ito. Itong rubber. Yung tingnan nyo, no? Ayan, ito, lumalabas yung lamig. Ito lang diferensya talaga sa Sharp. Katulad dito, mahigit 13 years kong ginamit. Ito lang diferensya. Yan, ito rin, rubber diferensya. Pero yung isa, yung GE, talagang hindi na siya magagamit, kaibigan, no? So, Sharp talaga ang gusto ko, kaibigan. And after that, kasi nga ito, sumingaw na naman, bumili ulit ako. Ito yung binili ko, kaibigan, no? Yan, ito yung binili ko, kaibigan. Nag-post ako sa Facebook kung sino may refrigerator na ibibenta. Ayaw ko ng bagong refrigerator kasi nadala na ko sa bago yung isa, kaibigan, na may gitla 2 taon, hindi na siya gumagana. Kaya nag-post ako sa Facebook, sinong may refrigerator na old, yung old model, bibilhin ko. Ito, nabili ko, kaibigan, ng less than 5,000. Okay na okay po ito. Pero again, bumili ako ng iba <laughs> kasi napakaliit. Hindi magkasya yung aking mga paninda, kaya, pero hindi pa ito sira, ha? So, nagamit po ito ng may-ari, dear friends, lagpas 10 years niyang ginagamit. Kahit pa nakikita nyo dyan na parang nakita na yung loob, pero malakas pa rin mag-ice, gumawa ng ice. Kaso, hindi ko muna siya ginamit kasi maliit. At bumili na naman ako ng iba. <laughs> Ito po, sa online rin. Ayan. So, hindi na ako bumibili ng mga bago, kaibigan. Kasi nga alam ko, sa akin lang mabilis masira yung bago. So, ito yung gumagana ngayon. Ilang years na ba? 2 years ko na ata itong ginamit o tatlo. Ayan, 2 years. Ayan, so okay po yan, kaibigan, no? Ito okay na. National brand, napaganda. So, ito, kaibigan, ha, pinapakita ko sa inyo. National ito na ref. Matagal na ito. Siguro malapit na 20 years. Kung hindi, ayan, so meron tayong customer, <laughs> kaibigan, bibigyan na muna natin. Ayan, mga kaibigan, bumili lang ating customer ng Mighty Red. So again, kaibigan, ha, ay, Kulafo. Merong bibili ng Kulafo. Yan, gamay. 50. Ay, may bumibili ng Kulafo, kaibigan. Malapit nang maubos, no? Ayan yung ating mga junk foods, hindi pa natin na-display. Medyo makalat pa talaga ang tindahan ni Ate JB. Kulafo, 50, 50 pesos po ang kulafo natin na maliit, dear friends.
Shout out, shout out, shout out.
Na-shout out ka doon. Ah, si Kuya John at saka si Kadong. Sila dalawa mag-inuman sila, kaibigan, kasi Sabado ngayon. Mamaya, Sabado night. <laughs> Malakas ang alak natin pag Sabado, kaibigan. No? Again, sa lahat ng refrigerators ko, kaibigan, itong National. Kasi sabi ng kaibigan ko, ginamit niya ito. Matagal talaga, mga Basta lagpas 15 years, lagpas 15 years, kaibigan, no? Ayan, so talagang maganda quality ang National. Noon, ewan ko ngayon, meron pa bang National? Ito, kaibigan, Electrolux, 2 years ko palang ginagamit, pero okay naman siya. Ayan. Again, ha? Yung GE, akala ko maganda talaga. Yung pangarap ko noon, kaibigan, na bago pala ako magtindahan, magkaroon ng GE kasi American brand. So ngayon, parang hindi na American brand ang GE. Parang binili na ata, no? Hindi na maganda ang GE, kaibigan. Ang Sharp, the best talaga ang Sharp, kaibigan. Ito, 2007, 18 years na po. Mabilis pa rin siyang gumawa ng yelo, mag-ice, kaibigan. Ang diferensya lang ng Sharp ko, ayan, ito lang talaga. Kaya hindi ko muna siya ginagamit. Papalitan ko tong rubber. Hindi kasi ako marunong <laughs> magpalit. Ayan, so papalitan ko yan, no? Pag may magtumulong na sa atin na magpalit yan. Ito, kaibigan, Sharp rin. Maganda rin ito, kaibigan, kaso nga, again, rubber yung problema. So ito lang, kaibigan, this is based on my own experience. Kasi 23 years na po akong nagtitinda. So, Sharp talaga ang pinakagusto ko. <laughs> Sharp, matagal masira. Pero ewan ko ngayon ha, kasi nga noon, kaibigan, no, maganda talaga mga old appliances. Para lang sa akin, yung mga old appliances, yung mga TV ngayon, ang bilis masira na mga TV ngayon, kaibigan. Pero mga TV noon, 20 years, 30 years, gumagana pa, di ba? So, kaibigan ha, meron lang kasing nagtanong, no? Sinagot ko lang yung katanungan ng isa nating kasari, no? Ay, hindi pala kasari, wala po siyang sarisaristore, pero plan siguro niya magkaroon ng sarisaristore. Kaya yan, so nagtanong siya kung anong magandang brand ng refrigerator. Based on my own experience, Sharp po talaga. Sharp ang pinakamaganda kasi nagamit ko yung Sharp ko na refrigerator for 18 years nang siya ngayon. 18 years. Hindi pa rin siya sira. Yun lang rubber sa pinto niya, sa door, ang papalitan ni Ate GB. Ayan, so again kaibigan, nasa sa inyo na yan kung anong gusto niyo. Meron kasi nagsabi, no, marami ako nakikita, nagpo-post, Condura. Sa tingin ko, Condura maganda rin kasi nga old, old company. Yung Fujidenzo, nagtanong kasi ako sa isang taga-repair ng refrigerator, sabi niya yung Fujidenzo, hindi yung tatagal talaga ng ilang years. Pero hindi ko alam. Hindi kasi ko sure kasi hindi pa ako nakatry ng Fujidenzo. So, para sa akin, sa mga nagtatanong dyan, Sharp talaga ang brand na gusto ko at saka itong National Defense.